Guys! So for today's video, medyo <laughs> hindi okay yung gising ko. Kagigising ko lang. Anyway, ang oras ngayon ay 3:32 PM. So nagising ako. Ang sarap na sana ng tulog ko. Ang pangit ng panaginip ko, hindi ko alam bakit nanaginip ako ng ganitong klase. Ito yung pinaka iniiwasan kong senaryo na managinip ako ng ganito kasi ayokong balik-balikan yung kung ano yung nakakapagpaalala sa atin sa mga malulungkot na mga alaala, tapos yun doon ka masyadong nasaktan. So, hindi ko maintindihan. Ay, sorry kasi naririnig niyo yung ingay ng sasakyan. Kanina pa ako paggising ko, so naiyak talaga ako. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin, kung ano yung mensahe, pero siguro kailangan ko lang mag-thank you sa taong naging parte din ng buhay ko. Almost a year na. Ang tagal na, 'di ba? Mag-iisang taon na rin. Hindi ko maintindihan kung nag-isang taon na o mag-iisang taon kasi ano eh, ang pangit na kasi ng mga nangyayari. So, almost a year. Ay, masakit pa rin pero syempre, lahat naman kasi ng bagay, lahat ng mga nangyayari sa buhay natin ay may mga rason, may kanya-kanyang rason. Naging pangit man yung naging ending, pero pinilit kong tinanggap na lang. So, kung may naging mali man ako, inaamin ko madami akong naging pagkukulang, pagkakamali na ang hirap na kasi ipaglaban. Masyado na kasing masakit, mabigat, at magulo. So, siguro hanggang dun na lang talaga kasi Mararamdaman mo naman eh na ibang-iba na kasi siya sa dati. So ayoko nang balikan, ayoko nang i-elaborate kung ano yung mga nagdaan, yung mga naging malulungkot na mga bagay. So, gusto ko lang mag-thank you kasi ang daming alaala, ang dami din ng mga memories na sobrang ang hirap kalimutan. So, doon ako kumakapit, hindi ako masyadong nag-i-stick doon sa mga masasakit na mga alaala. So, doon ako sa memories namin na nakakapagpangiti sa akin. So, thank you kasi nung mga time na yun, ang dami kong karanasan na yung hindi ko nagagawa dati. So, ikaw yung nagpuno ng mga hindi ko nagagawa. So, ikaw yung nagparanas sa akin. Nakakamiss yung mga ganong pagkakataon, pero syempre, hanggang dun na lang yun. Thank you. Thank you sa lahat. Thank you sa pagpupursige dati, sa sakripisyo, sa mga efforts mo, sa lahat-lahat, basta, thank you. Alam kong hindi naging maganda yung naging ending, pero sana naisip mo kung yung naging last part, nag-try ako, trinay kong maging okay pa sana, pero hindi ko na makapa dito eh. Hindi ko na maramdaman, kaya pinilit ko talaga, tiniis ko. Alam mo yung hindi ko kailangan magpakamartir sa isang bagay na alam mo namang hindi na po pwede. Kasi kahit anong pilit ko, di ko na maramdaman, di ko makapa. Andun na yung ang kapal na nung, tawag dito, masyado nang mataas yung naging hadlang, yung sagabal, yung parang pader na nakaharang. So, sabi ko nga, siguro ako na lang yung mananahimik, iiwas, para at least, kasi kung tatanggapin at tatanggapin ko na ang sakit na nandito pa rin na hindi nabubura, wala eh, hindi siya magiging okay. So yun, sorry sa mga Pagkakataon na feeling mo wala akong nagawa, pero siguro naman kung naaalala mo pa, siguro may nakakapa ka sa puso mo na ang hirap. Sobra akong nahirapan ma-explain kasi hindi ko na alam kung ano. Basta thank you sa lahat. Kung ano man yung naging panaginip ko ngayon, idadaan ko na lang sa pagpapasalamat kasi ayoko yung ano, yung ganito. So, araw-araw naman pinagdadasal ko kasi kagaya nung sinabi ko nung dati pa, wala namang taong naghahangad na para ikakasama sa isang tao. Lahat naman pinagdadasal natin yung mga mabubuting bagay, di ba? So, nagiging palaisipan na naman sa akin yung panaginip kasi ramdam na ramdam ko. Alam kong okay ka na. Alam kong, alam mo yung nararamdaman kahit hindi kita nakikita, kahit wala akong kaalam-alam na, kahit wala na akong alam kasi ayoko naman kasing ano eh. Siyempre kailangan kung dito ka, kailangan dito ako sa kabila. Sana kung ano yung mga naging nasasabi ko na naging gusto kong mangyari sa'yo, nangyari na. So alam ko namang ganun yun, papunta yun dun eh. Oo, masaya ako sa kahinatnan. Nakakalungkot lang kasi yung pag naaalala ko yung mga bagay na syempre mga nabuong pangarap, plano, yung nakakalungkot. Pero kailangan nating kumawala sa mga bagay na yun kasi hindi na mangyayari. Yun yung reality, hindi na mangyayari. So, wag tayong magpakalunod dun sa mga ganong bagay. Isa lang naman kasi ang gusto ko eh, yung maging okay ka. Ang daming hindi magagandang nangyari, pero kinaya ko yun.
Lahat ng mga masasakit na salita, tinanggap ko yun. Okay na sa akin, ano man yung mga naiisip nyo, naiisip mo, naiisip nila tungkol sa akin. Tinanggap ko yun kasi alam ko naman sa sarili ko eh. Hindi ako ganun. Siguro may mga bagay lang talaga na hindi ko rin naman kasi kailangan pagsisihan kasi yun yung mga alaala mo eh. Iniingatan ko yun. So, <laughs> masakit pa rin, pero <laughs> tinanggap ko na siya. Mahirap lang. Hindi ko nga lubos maisip na akala ko smooth na, dire-diretso, pero <laughs> may mga pagkakataon pa lang, oh, nag-i-stop, tapos ang bilis, mas nasasaktan ka pala pag tumatagal. Pero, syempre yung dito, pilit mong pinaghihilom, pilit mong kinakaya. Hindi kasi kailangan na tumambay tayo sa ganito eh. So sana okay nga. Sana okay kasi doon ako nagiging masaya. Ang hirap naman kasi na, ang hirap kasi na marating mo yung ganun, na narating mo yung ganyan, na tawag dito, <laughs> na nakikita mong hindi siya okay. Wala namang araw nun na hindi ko pinagdarasal na sana okay ka na, sana naayos na. Alam ko naman eh, kasi sobrang, sobrang tapang mo, sobrang tatag mo. May mga bagay lang talaga na hindi natin inakalang mangyayari. So, ayun, thank you sa lahat, tsaka sorry na din. Wala man akong pagkakataon na nasabi na gustuhin ko man, pero alam kong hindi na nababagay eh. Kasi kahit ano, kahit sabihin man natin sa time na yun o kahit sa ngayon, hindi na siya umaakma. So, mahirap lang palang, may time talaga na ganito, yung ganitong nangyayari. Hindi ko maintindihan. Sana one day. Kasi wala naman yung talagang galit. Mga may kirot lang, pero yung sabing Sa akin kasi, hindi ako, oo, nasaktan, nagdamdam, pero hindi ako yung tipo na kailangan kong magtanim ng galit sa'yo kasi dati ko pang sinasabi, mangyari man yung ganito, siguro kung may pagkakataon, alam mo na yun, dati ko pang sinasabi yun. Ingat ka na lang palagi.